Wala pong pasok ang ilang paaralan sa Luzon ngayong araw dahil sa hagupit ng bagyong Julian. Kabilang sa nagsuspindi ng klase ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Batanes at mga bayan sa Cagayan. Wala rin pong pasok ang mga estudyante sa Abra, Apayao, Aparri, Benguet, Aurora Province at Pangasinan. Huling namataan ng PAGASA ang sentro ng bagyo sa southeast ng Basco, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na umabot sa 150 kilometers kada oras malapit sa gitna at pagbugsong hangin na umabot sa 185 kilometers per hour.